Tips para sa mga baguhan pa lang na TikTok affiliate. Kung gusto niyo tumagal at maging successful dito sa pagiging TikTok affiliate, ito yung wag na wag ninyong gagawin. Yung mag-focus kayo sa result. Dito marami nagkakamali mga boss, mga idol, no? Kaya tumitigil sila dahil sa result lang sila nakapokus. Kasi pagka nag-focus tayo sa result mga boss, hindi tayo tatagal. Kasi once na hindi ka kumita ng isang buwan or 2 buwan, 3 buwan, hihinto ka na, di ba? Kaya marami humihinto din na TikTok affiliate kasi sa result sila nakapokus. Alam niyo mga boss, dapat laging nakapokus tayo sa proseso. Alamin natin yung proseso para maging successful tayo, di ba? Para tumagal, dapat sa proseso tayo. Sabi nga nila, trust the process. Dapat alamin natin yung proseso para umangat tayo, di ba? Hindi yung nakapokus tayo sa result. Kasi yung result, nasa huli lang yan eh. Kumbaga pag nagawa na natin lahat, doon tayo magkaka-result. Kasi pag sa result lang kayo nakapokus mga idol, walang tatagal sa ganyan. Wala tatagal talaga pagka result agad yung iniisip ninyo. Kasi hindi ka na gagawa ng paraan para mag-improve yung sarili mo, mag-improve yung pananalita mo, pag-edit mo ng video. Hindi mo na ma-improve yung account mo kasi doon ka lang nakatingin sa result. Kaya yun ang wag na wag ninyong gagawin mga boss, lalo-lalo na sa mga baguhan pa lang din. Baguhan pa lang din ako dito mga boss, pero hindi ako nakapokus sa result. Dapat ano tayo, kumbaga i-improve natin yung pananalita natin, yung camera natin, or yung lighting natin. Diyan muna tayo kumbaga mag-invest muna tayo sa microphone, ganun. Huwag muna tayo sa result kasi balang araw magkaka-result din tayo dyan. Kumbaga focus lang tayo sa paggawa ng video, pagandahin natin, lalo na sa pagpo-promote ng mga product, di ba? Kaya kung gusto talaga ninyong tumagal at maging successful, huwag kang mag-focus sa result. Sa proseso lang tayo. Yun lang naman mga boss at kung nakatulong sa inyo yung video na to, don't forget to like and follow, no? Pakishare na rin ang video na to mga boss para makatulong din tayo sa iba. Maraming salamat sa panonood nyo at kita-kits na tayo sa susunod na video. Peace out.